Sobrang sarap nito mga lalabs. So ayan, libre lang to. Hindi namin binili. So ayan, sa tapat lang to ng bahay namin sa Sapa. So ayan, ang dami nakuha nila ng sweetie ko. So ayan no, tingnan niyo mga lalabs, mahigit 1 kilo din tong hipon na to. So ayan, sobrang mahal pa naman ngayon mga lalabs ng hipon. Pero ngayon nakalibre tayo ng mauulam. Ang lalaki pa. Tsaka masarap mga lalabs yung native na hipon. So ayan, mahal ang kilo nito sa amin, nasa 400. So ayan no, tayo nakalibre. Kaya ipiprito lang ito mga lalabs. Napakasarap nito. Nakalibre tayo ng ulam today. So ayan, napakasarap, napakasarap talaga sa probinsya mga lalabs no, na kahit papano makakalibre ka ng ulam gaya nito. Ayan, piprituhin namin ito mga lalabs para sa aming ulam. So yan lang mga lalabs, kain po tayo. So ayan, naprito na, napakasarap, niluto po siya sa Sprite. Ayan, thank you for watching.